Masarap mag-ihaw-ihaw ngayon at naulan.
Daw ko ma.
Pang merienda ah.
Good morning mga ka-dragon! Ayan, isang maulang umaga sa ating lahat. Yan guys, kumusta kayo lahat? At tayo binabayo ngayon ng bagyo. Yan, syempre kahit mabagyo guys, umulan, umaraw, tuloy pa rin kami sa aming gawain dito sa Kubo.
Tuloy pa rin.
So ngayon guys, magbabarnis naman kami at itutuloy pa rin yung ano, yung paligid nitong kubo, lalagyan na siya ng amakan. So medyo maganda na siya guys sa paningin. Lalo dito sa loob, maganda na siya. So, lalong titingkad ang ganda niyan guys pag nalagyan natin siya ng varnish. Kala nyo guys, pag umulan.
Sige, isa kami.
Hindi pa ano to ah, hindi pa pa-blessing to, varnish to.
Barni.
Kala nila airsoft. So ayan guys, mag-ano rin tayo, iihaw din tayo ng ating pananghalian maya-maya. So let's go mga ka-dragon, para tayo makarami ng trabaho.
Ay, may
Nagalit sa Pasing, si Auntie Ligaya daw kasi.
Ay, ako na lang sa kwan.
Ligaya,
Sana isang ganito ay. Isang lagayan.
Sante pasing guys ang sunod. Kala kasi namin magpunta ng ospital.
Andyan! Wala may isang tabo dyan!
Parang na, antay. Hindi, dito ako sa kwan.
Tatlo lang? Tatlo lang yan?
Ako dito, Jay. Sa may
Akala namin magpunta kang ospital eh.
Dito kami? Dito?
Kaya hindi ka na namin inantay.
Pero di ba nandyan sa nila? O, doon muna.
dito muna ako. Akin yung mapol.
Ito kaya yung brush mo, ante, gano'n sa mukha, oh.
Sana yung mapol dito kanina, Jay.
So ayan guys, bali ang ilalagay nating kulay dito ay maple.
Wall. Ay, ito ang wall na.
Dito sa amakan, ma-orange-orange. Tapos dito sa mga frame niya ay ano, walnut.
Wall na.
Mamaya ayan, addict na kayo.
May face mask tayo.
Sakit yan sa ano, ulo.
Hindi, magkuhan ako ng mukha. Oo, sambra mo.
Nabalitaan niyo, kulang tayo sa kuha.
Manpower.
Ayan mga ka-dragon, may amakan na itong ano, baba. Nalagyan na. Nakulangan tayo sa pang-ipit, kaya kawayan na lang nilagay.
Ayan guys, signal number 1 dito sa ano, Mindoro. Bagyong Kristine. Yan, sa mga naapektuhan ng Bagyong Kristine, yan, ingat-ingat na lang po sa mga signal number 2, 3. Grabe. Walang hinto ang ulan kagabi.
May pa lang yata paalis yung isang bagyo. May isa pa.
Biyernes pa yata ang labas nito. Ayan mga kadragon, nahinog na itong ating ano, saging.
Huwag na nagigida.
Ang ganda ng pagkakahinog niya. Ano na kasi siya, matigas na nung kwan, kinuha natin.
Damag mo kasi yung ano.
Para kayong mga ninja dyan ah.
Parang nga daw kami Muslim.
Ayan guys, tignan natin yung iniihaw ni Tita Pasita. Nay! Huwag kang gagalaw, Je. Ala ka.
Bakit?
<laughs> May uod sa ulo mo.
Puro ka.
Ayan.
Hmm?
Doon pa sa taas. Ayan.
Ay, baklong. Wisit ka. Akala ko kung ano. Uy, gagi, ako taga. Hindi, hindi uod. Ah, hindi, ginano ko lang ni Budang. Taga. Wala kay.
Ayan na.
Ayan na.
Lante! Ante! <laughs>
Takot ka din dyan?
O, diba guys? Ang bilis namin doon sa kabila. Dito na tayo sa kabila ulit. Baraw-baraw yan guys.
Gawa barbar ka.
Masarap mag-ihaw-ihaw ngayon at naulan.
Madawat ko man.
Kailangan namin ng backup na matangkad guys. Hindi about. Kain na guys!
Mga tayo guys! Mga tayo girl!
Naunada man ang guys. Nabannog na siguro.
Kayo, nabartak kami. Bartak kami guys sa ano ng pintura. Ay ano, barni. Makatugtulong ako tuloy. Naantok ako sa ano ng barni.
Magkutsara ako at ang aking kamay.
Tara na!
Oh!
Hindi na pwede ka mo. Nagbaling din.
Kaon, kaon.
Turahan.
Sarwaan.
Saging ng ulam mo?
Turahanan.
Yangay eh.
Nagkuha rin ata ng isda eh.
Wala, alam na mga ka.
Ba't hindi ko kuha ng isda?
Ayaw niya.
Doble yung plato mo, Uncle.
Oo.
Oo.
Ano may?
Yung dalawang ubeng.
Ay, dali na!
Tira, tawagan mo na.
Joke!
Joke, joke, joke.
Hoy! Dali na oh! Ay!
Tikim din sa uncle eh.
Tapos siguro may bus natin tayo.
Oh. Yung kalamansi. Masin natin yan.
Ano naman ang gulo? Tara na! Ay, bahala kayo dyan.
Hindi pa yung galayan na.
Ano?
Ayun pala yun. Dali mo dito, Bon.
Ito guys, oh, ito talaga yung panalo.
Ang plato fly. Ang plato ma din eh.
Ito yung plato mo, tita ne.
Hindi nakaukit. Ba na yung dakto.
Yung lagi, kwan. Yung nga pinaglagyan nila, kalaki-laking close ban.
Ubos guys, puro tinik.
Pati kanin ubos.
<laughs> Taob ang isda.
Hindi pa niya nakuha lahat.
Masarap kasi magkain ngayon, oh, inihaw.
Ayan mga ka-Dragon Bali, nagluto rin tayo ng nilagang sweet corn. Pang merienda. Seryoso yung mga yarn?
Masyadong dinidibdib.
Masyado niyang dinidibdib ang pagkakayas.
Hindi na lang sa pala doon.
Inadaw ko na, nagpainit akong tubig. Eh, sarap ng ating ano, merienda.
Merienda time.
Disiplina ay pagbugwa.
Kalakas ng ulan.
Na. Kami
And guys, pauwi na naman kami. So, gusto lang po namin magpasalamat kay Ma'am Eva Valdez at kay Sir Lito Cades sa binigay po nilang tulong sa amin para pangdagdag sa expenses namin dito sa Kubo. Yan, napakalaking
Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
tulong po nito sa amin, Ma'am. Thank you, thank you so much po.
Thank you, thank you so much po sa inyo.
God bless pa po.
God bless po.
Sana'y pagkalooban pa kayo ng Ama ng mas mahaba pang buhay para mas marami pa kayong matulungan.
God bless you.
Matulog.
So, ayun mga ka-Dragon, sana'y suportahan nyo rin po ang DFL Sisters. Ayan, bali nakapag-upload na po kami ng isang upload na yung taste test Harabas Tocino Style.
Harabas. Yeah.
Yan, thank you so much sa mga nagbagong subscriber natin doon, sa mga nag-subscribe na. Yan guys, pakisuportahan din po ang aming bagong YouTube channel. Yan, bali back up lang po yun guys. At mag-upload din tayo doon ng mga kalokohan ng Tiligaya. <laughs> Yung kay Indang po, may nag-donate din po para kay Indang pang grocery po nila. Ayan guys, hahatid natin siya after ng bagyo. Yan kasi maulan pa. Mahirapan kaming umakyat sa bundok. So mga susunod na upload siguro guys, mga susunod na araw, yan, doon naman kami kay Indang. Thank you so much, Sir Lito Cades, yan, sa tulong mo ka sa pamilya ni Indang, yan.
Thank you so much po, Sir Lito.
Thank you po! Kita-kits po ulit tayo sa ating susunod na episode.
Bye-bye. Bukas.